Mahilig ka ba sa mga halaman, especially ng mga indoor plants? Well, kung ganon ay huwag mong gawin ang mga ito sa iyong indoor plants dahil masama ang magiging resulta. Limang mga pagkakamali na ginagawa ng mga tao sa kanilang mga indoor plants. Ang mga panloob na halaman ay ang mga indoor trend na hindi pupunta kahit saan. Mula sa mga bahay na puno ng sapat na mga halaman upang iwan ito sa isang gubat or jungle, sa banayad na mga pot ng halaman na nakakalat sa isang silid ng pahingahan. Maraming paraan upang dalhin ang trend sa iyong tahanan. Sigurado sa unang pagkakataon na dalhin mo ang isang halaman sa bahay, ay mukha itong napakahusay at maganda. Ngunit kung hindi mo ito maaalagaan sa tamang paraan, maaari itong magsimulang magmukhang talagang malungkot ng talagang mabilis. Mayroong ilang mga karaniwang pagkakamali na ginagawa ng mga tao sa mga halaman na maaaring maging sanhi ng maagang pagkamatay ng kanilang mga indoor plants. Ang pag-aalaga sa iyong mga panloob na halaman ay madali kung alam mo ang dapat gawin at ang mga pagkakamali upang maiwasan ito. At kung nais mong mapanatili ang iyong mga halaman na masaya at malusog, ito ang dapat mong malaman. Number 1, maling paglalagay ng halaman. Ang lahat ng pananaw natin na kung saan ang itsura ng ating mga halaman ay mahusay sa ating mga tahanan. Ngunit ang mga kagustuhan sa disenyo ay hindi ang pinakamahusay na paraan upang magdikta kung saan mo ilalagay ang iyong mga halaman. Kung nais mong umunlad, kailangan mong malaman kung ano ang mga pangangailangan nito upang matugunan ang mga ito. Gaya na lamang ng pagbibigay sa halaman ng masyadong maraming araw ay maaring makasakit dito. Ganon din ang hindi pagbibigay dito ng sapat na sikat ng araw. Ang isang walang laman na sulok sa bahay ay maaring parang perpektong lugar para sa isang halaman, ngunit kung napipilitan ka lamang na lagyan ito para sa kapakanan nito, maaaring hindi ito magtagal. Kung ang isang particular variety ng halaman ay ang gusto mo, then go for it. Ngunit tiyaking mayroon kang perpektong lugar para umunlad ito sa bahay. Importanteng alamin mo muna sa bibilhan mo ng halaman ang tamang lugar para sa halaman na gusto mo para hindi masayang ang pagod at pagbili mo dito. Number 2, pagtutubig ng sobra. Ang isa sa pinakamalaking pagkakamali na maaari mong gawin ay ang pagbibigay ng iyong mga halaman ng masyadong maraming pansin at pagtutubig ng madalas. Ang bawat iba't ibang halaman ay may mga individual na pangangailangan pagdating sa pagtutubig at kapag alam mo talaga kung ano ang kailangan mo, aalagaan mo ito ng maayos.
Ang ilang mga halaman halimbawa ay hindi dapat na matubigan hanggang sa ang lupa ay ganap na tuyo kapag pinisil mo ito o kahit na yung unang 2 pulgada o 1 pulgada dapat ay tuyo. Samantalang ang iba tulad ng ferns ay umuunlad sa isang basa-basa, mahalumigmig na kapaligiran and love through watering. Number 3, hindi sapat na pagtutubig. Ang excitement sa isang bagong halaman ay maaaring manatili lamang ng ilang sandali at lahat tayo ay nagkakasala na accidentally naiiwanan ito ng medyo mahaba bago natin ito diligan. Habang ang mas matigas na mga houseplant ay maaaring tumagal para sa isang mahusay na inumin, ang iba naman ay hindi maaaring gawin ito. Ang pag-iwan ng masyadong mahaba para tubigan ang iyong halaman ay maaaring gawin itong stress, stunt ang paglago nito at ang kalaunan ay hahantong sa isang patay na halaman. Ang isang madaling tips na dapat tandaan na kapag kailangan nila ng isang mahusay na inumin ay ang maglaan ka ng isang araw sa isang linggo para sa pagtutubig at gawin ito isang ugali. Laging suriin muna ang lupa at ayon sa mga pangangailangan ng bawat halaman para matiyak ang mga kailangan na tubig. Tubigan lamang ang mga nangangailangan nito. Pang-apat, kalinisan ng halaman. Nakakalimutan natin na ang mga halaman ay nangangailangan pa rin ng ilang pangangalaga na madalas nakukuha nila sa labas katulad na lamang ng paglilinis ng kanilang mga dahon na nililinis ng hangin at ulan. Ang pagbibigay ng mga dahon ng iyong mga halaman ng isang regular na dusting ay makakatulong sa kanila na mas mahusay na magbabad sa sikat ng araw at maiiwasan ang mga infestation ng mga bugs at peste. Linisin din ang mga patay na dahon upang mapanatili ang iyong halaman na pinakamahusay. Pinapahina nito ang mga peste mula sa pagsubok na lumipat dito. Ang iyong panloob na halaman ay may sariling mga pangangailangan na kailangang matugunan mula sa ilaw hanggang sa pagtutubig at maging sa pagkain. At ang panghuli, huwag kalimutan na pakainin sila. Mayroong sapat na sustansya sa lupa para makaligtas ang karamihan sa mga houseplants. Ngunit ang pagbibigay sa kanila ng isang mahusay na feeds ng pataba ay makakatulong sa kanila na umunlad. Ang pinakamainam na oras upang lagyan ng pataba ay sa panahon ng growing season ng halaman na karaniwang sa tagsibol at tag-araw, at pagkatapos ay papagalin ang pagpapakain sa mga buwan ng taglamig. Tulad ng pagtutubig, ang pagpapakain ng halaman ay nakasalalay sa mga pangangailangan ng individual na halaman, kasama na ang tamang pataba na gagamitin. At tulad ng pagtutubig, posible na ma-overfeed ang iyong halaman or masunog ito sa maling uri ng pataba.
So yan lamang po ang ilan sa dapat nating tandaan kapag tayo ay mayroong mga halaman sa loob ng bahay or kahit maging sa labas. Lagi nating isasaalang-alang ang limang ito. Mas makakabuti na mayroon tayong kaalaman tungkol sa mga halaman na nais nating alagaan or ilagay sa ating bahay. Nang sa ganon ay hindi masayang ang ating panahon, ang ating pera sa pagbili ng mga halaman na ito. Walang duda na pagdating sa kalusugan ng kaisipan ng ating lipunan ay may malubhang problema. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga panloob na halaman ay maaaring ito lamang ang bagay na kailangan mo upang guminhawa ang iyong isipan. At habang ang pagdaragdag ng ilang mga houseplants sa iyong tahanan ay maaaring isang madaling paraan upang makatulong na mapabuti ang iyong kalooban, hindi lahat ay ipinanganak na may green thumb. Ngunit hindi ito nangangahulugan na kailangan mong makaligtaan ang mga benepisyo nito. Piliin lamang ang iyong mga houseplant batay sa iyong pagkatao at magkakaroon ka ng isang umuunlad na panloob na kagubatan at mas malusog na balangkas ng isipan nang walang oras. Para sa mga manlalakbay or traveler, ang halaman na bagay sa inyo ay mother-in-law tangs or snake plant. Number 2, para sa trailblazer, olive tree ang bagay na halaman sa inyo. Para sa mga high achiever, aloe vera ang babagay sa inyo. Number 5, para sa mga makakalimutin, Zanzibar gem ang halaman para sa iyo. Number 6, para sa mga busy bee or sa mga bising tao, Devil's Ivy ang halaman na para sa iyo. Number 7, para sa mga laging balisa or mapag-isip, lavender ang nababagay para sa inyo. Number 8, para sa mga helper, Monstera ang halaman na para sa iyo. Number 9, para sa social butterfly, spider plant ang bagay sa inyo. Number 10, para sa mga daydreamer, fiddle leaf fig ang halaman na para sa inyo.
So, yan lamang po ang ilan sa ating mga houseplants na babagay daw sa inyong pagkatao or personalidad. Pero again, depende pa rin po sa inyo yan kung ano yung mas gusto nyong alagaan, kung ano yung sa tingin nyo ang magpapasaya sa inyo at magpaparelax sa inyo sa tuwing nakikita nyo na, or sila, yun ang alagaan natin. Pwedeng ilagay sa ating loob ng bahay or sa labas ng ating bahay, depende kung saan nyo siya gustong ilagay. Ang importante ay nasumasaya kayo tuwing nakikita nyo siya or nakakalma ang inyong isipan tuwing nakikita nyo sila. Okay, good luck sa pagpili ng inyong mga halaman, naway mapatubo at mapalago nyo sila ng maayos.
At kung gusto niyo magkaroon ng mga idea kung ano ba yung mga pwede sa mga indoor plants o yung mga pwede panglabas, so may mga video tayo dyan. Pwede niyo pong i-check sa ating mga previous video. Marami na po tayong mga naipakita mga halaman dyan na pwedeng pang indoor and sa ating labas.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. EZ Shop, life is worth living. EZ Shop, life is worth living.